Ha? <laughs> Daddy na? Naamoy mo na si Daddy? Uy, naamoy mo na si Daddy? Daddy na ba yun, mahal? Si Daddy na? Naamoy ng langga ang daddy, ah. Sino yan? Ha? Baba na, baba! Ay! <laughs> Aakyat-akyat, di marunong bumaba. Yeah!
Oh, saglit lang naman ako ah. Bakit? Ah. Ito na kamote mo, oh.
Oh, ayan na. Bumaba talaga ang daddy.
Kamote.
<laughs>
Opo.
May kamote langga. Ay, siya, siya. No, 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 no.
Wala yung tsinelas ko dyan. Hindi yan sa akin eh. Ah, suot ko? Suot ko na? Madali na, kaya bigay mo na kay Daddy. Oh.
Kinuha na ng tsinelas ang daddy ka. Very good, ay. Ay, nauna sa kusina, oh.
Lulutuin pa talaga natin to.
Sabi niya kasi, ay, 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 happy yarn. Binili ng kamote ng daddy. Gaano ka-happy si Yuki sa kamote? Siya, yung buntot, ah.
Lulutuan na si Yuki. Saglit lang tana.
Buntot.
Na. Opo, wait lang. Pasalubong mo na, siyempre. Pasalubong. Ito pa.
Eh.
Pasalubong. Ito pa.
Dami naman.
Oh, wait mo lang si Daddy. Diyan lang ikaw, maglalaga pa akong kamotes.
Favorite kamote. Kamote. Nagbawas na kasi siya kanina. Nagbawas na siya kanina, kaya ano. Masarap, mahal? Masarap? Masarap to? Ay! <laughs> Sarap! Ito pa. Masarap eh. Mauubos na. Tingnan mo. Kain po tayo kamote po. Mauubos ko na po yung kamote ko. Ay. May ano. Yay! Lahat na!